Naiintindihan mo ba ako?
Since when? All of this.
Since that time na nagkasalubong tayo sa escalator, kasama ko nun yung girlfriend ko, si Christine. Nakita kita. And I knew.
Alam mo, mas kaysa kay Gina.
And I knew na nakita mo rin ako. Lumingon ka eh. And, and, and yung, yung first time na nagkakilala tayo with Jonas, nakita ko. Nakilala mo ako, di ba? Nakita ko yung reaction mo eh. Aminin mo sa akin. Naalala mo rin ako, di ba?
Mitch! Mitch! Hello? Meron akong news for you.
Sandali lang. Ako rin may balita para sa'yo eh. Malabo na kami ni Jonas.
Ha? Eh, di ba kasi simula niyo pa lang? Sandali lang. Nag-anniversary na ba kayo?
Basta, Gina, malabo. Okay? As in, super labo.
Why? What happened?
Kasi, eh,
Hey! Hi, Mitch. Anong what happened?
Yun ang news ko sa'yo. Kasama ko siya. <laughs>
Ano balita? Si Jonas, kala ko kasama mo.
Babes, yun nga yung babalita ko sa'yo eh. Nagkakalabuan daw sila.
What?
Nag-split na ba kayo?
Why now?
anong why, why now?
Why? Why? What, what, what happened? Ano? Why? Bakit ngayon?
Oo. Oo. Naku, talagang hindi mo makakausap yung pinsan mong yan. Lagi nga doon sa loob ng kwarto eh. Ay nako, tatlong araw nang nakakulong doon. Sa tingin ko nga, nagmumukha ng ermitanyo eh. Iho, sabihin mo nga sa akin, ano ba talaga nangyayari sa pinsan mo?
Um, sige, Tita Beth. Um, makikibalita na lang ulit ako.
O sige, iho. Bye.
Jed? Ayaw mo munang pumasok?
No, hindi na. Uh, there's something very important that I have to tell you.
Jed, kung pinapunta ka dito ng pinsan mo para...
Hindi, hindi. Wala, wa, wa, walang kinalaman si Jonas dito.
Pwede ka kayang sumama sa akin?
Saan naman tayo pupunta?
Uh, somewhere na pwede tayo mag-usap. Yung, not here, yung tayong dalawa lang. Uh, Saan ba?
Kukunin ko lang yung jacket ko.
Thank you.
So, ano yung pag-uusapan natin?
Mm. Teka lang, um, papalakas lang ako ng loob. Bumabelo lang. Yan. Ganito yan. Alam mo, feeling ko ngayon, asawang-asawa talaga ako. Inaamin ko yun. Pero, Mitch, kung gusto mo ko sampalin after I say what I have to say, alam mo, okay lang, maintindihan ko. Pero, pero alam mo, believe me, kanina pa. On my way to your house, tapos on our way here, ginagajagal ko talaga yung right words para i-convey sa'yo.
Pareho kayo ng pinsan mo.
No. Mitch, ganito yan. Um, um, wala akong masamang intentions, okay? Maliwanag yan. But you know, but because of the circumstances, <clears throat> I mean, um, you, my cousin, um, me, your best friend, um, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ito, pero hindi pwede dahil, um, may sense ba ako sa mga sinasabi ko?
So far, wala.
Mitch, I like you very much. Gustong-gusto talaga kita. But, um, lalo-lalo na the first time I met you, at, at na, na nakilala kita, I think, no, I'm sure, I think, I'm in love with you. Yun ang gusto ko sabihin sa'yo. Um, ano, um, uh, anong comment mo?
Meron lang akong isang tanong.
Uh, uh, sure.
Ano bang ininom mo bago mo ako sinundo sa amin at dinala rito?
Tubig. Juice. Teka, yun ang reaction mo?
Well, what do you expect me to say?
Eh, don't get me wrong.
Di ba? Di ba kayo ni Gina?
Hindi, ibig sabihin, oo, nag, nag, nagkakasama kami.
Well, she just happens to be my best friend.
I know, I know.
At saka baka naman nakalimutan mo, naging boyfriend ko si Jonas. You know, Jonas, yung pinsan mo.
Alam ko. Alam ko rin yun. But Mitch, this does not <laughs> involve Gina. And this does not involve Jonas. This involves you and me. Kung hindi ko pa sasabihin sa'yo ito, naiintindihan mo ba ako?
Since when? All of this.
Since that time na nagkasalubong tayo sa escalator, kasama ko nun yung girlfriend ko, si Christine. Nakita kita. And I knew.
Alam mo, mas kaysa kay Gina.
And I knew na nakita mo rin ako. Lumingon ka eh. And, and, and yung, yung first time na nagkakilala tayo with Jonas, nakita ko. Nakilala mo ako, di ba? Nakita ko yung reaction mo eh. Aminin mo sa akin. Naalala mo rin ako, di ba?
Yes.
Mitch?
Huwag ka na magsasalita. Magulo na to as it is.
Mitch? I'd still like to see you. Kahit magulo.
Hindi ko pa alam.
Jed,
Oh, ginagawa mo dito?
minsan hindi ko talaga maintindihan eh. One day okay kami. I mean, everything was alright. Tapos, the argument took place. Napaka-petty eh. Napakaliit. Biglang-bigla na lang,
Alam mo, ganyan yata talaga eh. Alam mo ako, dami ko naging babae ah, pero hindi ko pa rin maintindihan ng mga babae talaga. Kung ayaw niya, di wag mo pilitin.
Paano yun? I just give up, ganon?
Hindi, hindi. Ibig sabihin, it's not giving up. Letting go. Yeah, letting go. Pa- parang ganun. Marami pang babae dyan. Maniwala ka sa akin. Mas maraming babae sa Pilipinas kaysa sa lalaki.
Alam mo, pinsan, ikaw lang talaga nakakaintindi sa akin eh. Thank you.
Okay ka lang?
Ano sa tingin mo?
Eh, bakit hindi mo siya tawagan?
Sino?
Sino pa? Eh di si Jonas.
Ah,
Alam mo, sa totoo lang, from the very start of your relationship, may kutob na ako. Parang, it won't work out between the two of you. You know why?
dahil nadala lang ako ng sitwasyon. Dahil mabait siya, gwapo, matalino.
No, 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 no. More important than that, because you are a Leo.
Ah! Ah, ah, ayoko na, Gina.
No, let me finish first. Kasi Leo ka. Yung ascendant mo, Libra. Tapos your moon is in Virgo, which means you're very indecisive. Or at times you're very self-centered. Tapos naman si Jonas, Capricorn.
Gina!
Capricorn is an earth sign. Parang Taurus, di ba? Tas ikaw, fire ka pa. Imagine, earth and fire. Oh my God! Hindi katulad namin ni Dal.
Sino?
Si Dal. Si Jed. Aries and Libra. Fire and air. Diba? Perfect.
Oh, sige, sige. Okay.
Ah, uh, Michelle, can I tell you something? Thank you
For what?
for bringing Jed into my life. Alam mo, ang saya-saya ko. Sana maging masaya ka rin katulad ko.
Ba yung note ni Doctor Tecson?
Eto. Ito ba yung kailangan mo?
Mm-mm.
Hello? Ah, sandali lang. Mitch, para sa'yo.
Sino yan?
Hindi sinabi eh.
Thank you. Hello?
Mitch, it's me.
Bakit mo naman ako tinawagan dito?
I have to see you again. Can we meet?
Jed, I can't talk now.
Mitch, please.
Nandiyan ho ba si Jed?
Opo, tuloy po kayo.
<laughs> Akala ko hindi ka nasisipot eh.
I keep my promises. Alam ba niya kung nasan ka?
Sino?
Si Gina.
No?
Anong sasabihin mo sa kanya pag nagtanong siya?
Hindi ko naman kailangan i-report kahit kanino kung nasaan ako at kung saan ako pupunta.
So magsisinungaling ka sa kanya.
Ayoko lang ng maraming questions pa.
Kalokohan tong ginagawa natin.
Meron ba tayong ginagawang masama?
Kung wala, ba't mo pa kailangan magsinungaling?
Because your friend will not understand.
But she has reason not to understand. Ako nga eh. Hindi ko naintindihan kung anong ginagawa ko dito.
You know why.
Jed,
Ako muna.
sandali. Ikaw na nagsalita noon eh. Ako naman ngayon. Pwede. If you want us to be friends, walang problema doon. I think magkaibigan na tayo. At dahil kasama mo si Gina, magsasama pa rin tayo. Hindi natin maiwasan yun. Pero kung gusto mong ma-involve sa akin nang higit pa sa pagiging magkaibigan, mahihirapan tayo.
Wala akong commitment kay Gina.
Kahit na. Kaibigan ko pa rin siya. At pinsan mo ang...
Sandali. Bakit ba kailangan parating ma-involve sa usapang ito sina Jonas at Gina? Mitch, this is about us, you and me.
Jed, hindi lang tayo ang tao sa mundo. Ayokong manakit ng iba. Alam ko kung paano masaktan at hindi ako traidor.